Naipang-meeting nga kami kay Moonton dito mga bro bro para ayusin yung matchmaking dito guys. At kasama ko nga dito sila Boss Benting, si Sir Fuego, at syempre si Boss L G dito mga par. Si Sir Feng Fei nga pala yung game developer sa matchmaking dito mga bro bro. At magtatanong nga kami sa kanya dito guys kung ano yung mga pwede namin idagdag o i-request dito mga bro bro na pwede natin ma-improve yung matchmaking dito mga par. Tinulungan nga di pala kami ni Ma'am Nicole dito mga bro bro. At si Ma'am Nicole nga pala yung P H Community Manager dito sa Pinas mga par. Isa nga sa napag-usapan namin dito mga bro bro na pwede ka na mamili ng lane dito guys kung ano gusto mo dito par. Pwedeng X P lane, jungle, mid lane, roam o kaya naman gold lane dito mga par. Kapag nga roam at X P lane yung pinili nyo dito mga bro bro, mabilis lang yung matchmaking dito guys. Hindi kamukha ng gold lane at jungle dito mga bro bro. Pero pag mid lane guys, sakto wala dito mga bro bro. Pero pinakamatagal guys, jungle sa gold lane pagka magpa-find match ka dito par. Sa mga caster player na katulad ko dito guys, tinanong ko din kay Moonton yan par, paano halimbawa nagtangka dito mga bro bro tapos ginawa mong marksman dito guys. Tinanong ko kay Moonton dito mga bro bro kung gaano kalaking credits yung mamaminus sa inyo dito mga par. Ang sabi nga ni Moonton dito guys, wala naman daw problema kahit mag-marksman tank kayo dito mga bro bro, basta may papanalo nyo yung laban dito guys. Pero pag natalo yung laban par, nung kayo mababawasan ng credit score pre, lalo na pag tanso kayo par. three to five credit score nga mababawas sa inyo dito mga bro bro pag hindi nyo nga sinunod yung role na pinili nyo dito guys. Pinili nyo nga yung role na yun pre, tapos hindi nyo susundin par. Kapangit naman na ugali nyo pre. Nireklamo ko na din kay Moonton dito mga bro bro yung unfair matchmaking nga dito guys. Halimbawa pre, mythical glory ka na pre, pero nakakapi ka pa rin sa mga mythical honor dito mga bro bro. Kaya man nagkakaroon ka ng kalaban na mythical immortal dito guys. Kaya sinuggest ko par, pwede ba makita yung rank dito mga bro bro pag pickings dito guys, para wala na magreklamo dito mga bro bro. Alam nila pantay-pantay yung rank nila dito guys. Pero may huli pa ako tinanong dito mga bro bro kung okay lang baka ako ibalik yung top global badge dito sa loading screen par.
Uh, my last question is, uh, can I, can you bring back the, the badge in loading screen like top global, yung, yung mga top global po na ano, dat, nawala po kasi yun dati, hindi na nakikita yung, ngayon hindi na po nakikita yung global nung kalaban eh. Mas nakakagana po, mako-content po no. Halimbawa po kami po, halimbawa top global Aldous po, mako-content po ako ng mga small content creator, natalo ko yan. Yan, mahina pala yan. Yung mga may, maganda po yung mga may entertainment po, yung parang ano eh, may trash talkan pa rin kahit papaano, yung kamukha po nung dati. Ngayon po kasi medyo ano na eh, medyo konting family friendly na ngayon. Maganda rin, may konting ga-, ano po eh.
Parang bangayan eh. <laughs>
His question is to bring back the um, top global titles in the loading screen.
Thank you nga pala kay Sir Jose dito mga pro-pro sa pag-translate ng mga sinabi ko dito guys, dahil hindi ako masyadong magaling magsalita ng English dito pare, kaya tinagalog ko na lang par. Approve nga din kay Boss L G na Sir Fuego yung request ko na to mga pro-pro. Sana nga maibalik yung badge na nakikita sa loading screen pre para mas marami pang ganahan na magpa-badge dito baka par. Pero sana alisin nila yung mga booster pre. Kayo guys, baka meron pa kayong tanong dito mga pro-pro. Meron na akong contact sa game developer sa M L B B Babag dito guys. Sigurado pre, pag nabasa ko yan makakarating yung mga request natin dito guys. At malay nyo pre, di ba? Ma- Ma-approve yung mga request natin dito mga pro-pro para mapa-improve yung matchmaking dito mga par. Kaya ano pa hinihintay natin dito mga pro-pro? I-comment nyo lang sa comment section yung mga request nyo dito mga par. Let's go!